Katangiang pisikal ng daigdig. Ang daigdig ay isa sa walong planetang umiikot sa isang malaking bituin, ang araw. Sumasaklaw sa katawagan na solar system ang mga ito. Ang lahat ng may buhay sa daigdig, halaman, hayop at tao ay gumagamit ng enerhiya mula sa araw. Ang pagkakaroon ng buhay sa daigdig ay masasabing sanhi ng eksaktong posisyon nito sa solar system, na siyang basehan ng pag-ikot nito sa sariling axis at ang paglalakbay paikot sa araw bawat taon. Ang mundo ay binubuo ng crust, mantle at core. Crust, ang matigas at mabatong parte ng daigdig na may kapal na umaabot mula thirty to sixty-five kilometro or kilometro palalim mula sa mga kontinente. Subalit sa mga karagatan, ito ay may kapal lamang na five to seven kilometer. Ang mantle naman, mantle, isang patong ng mga batong napakainit kaya malambot at natutunaw ang ilang bahagi nito. At ang core, ang core ang kailalimang bahagi ng daigdig na sumasaklaw ng metal tulad ng iron at nickel. Ang daigdig ay may apat na hating globo, hemisphere, ang Northern Hemisphere at Southern Hemisphere na hinahati ng equator, at ang Eastern Hemisphere at Western Hemisphere na hinahati ng meridian. Ito ang mga pinakamataas na bundok sa daigdig. Makikita nyo sa table. Yan. At ayan naman ang mga karagatan sa daigdig. Ito naman ang pitong kontinente ng daigdig. Ang kontinente na Australia at Oceania, Europe, South America, Antarctica, North America, Africa at ang panghuli ay Asia. Hanggang dito na lamang. Salamat sa pakikinig.